Hello guys, magandang hapon. Alas ano na, magpa five na siya. Magpa five na ng hapon. Bumaba ako. Mag-walking walking ako hanggang makakita ako ng mapasukang mga tinda-tindahan. Wala yung amo ko, kakatapos ko lang maglinis ng bahay. Umalis sila. Ano kasi, holiday kahapon. Boat festival, boat festival, festival. At uh, hanggang ngayon walang pasok siguro. Umalis sila, bukas pa daw balik. Siguro baka mag swimming kasi nagdala ng mga pang swimming. So ako naman, maghanap-hanap ako ng ano, gusto ko magkulay ng buhok kasi marami na siyang ano, lumalabas na mga ano, sumpa. <laughs> So ayan guys, ito yung aking view. Malayo-layo din. Siguro, pagbilisan ko ng lakad, mga ano, meron kasi na ano, Watson. Doon kasi sa kabila, parang hindi Watson ang nakikita ko doon. So, dito ako pupunta kasi gusto ko sa Watson. So, ayan guys. Na ako ng card. Hindi ko alam kung anong klaseng card yun. A T M or <clears throat> ah, Yoyo card, yung para sa bus at saka sa, ano, sa M R T. Hindi ko siya pinulot kasi alam nyo ba, dito, hindi ka basta-basta magpulot-pulot ng kung anong-ano nakikita mo kasi natitrace yan. Natitrace. Lalo na kapag ano, malaki siguro ang laman pa. Tapos, pag ginamit mo kasi yan, mag-ano yan, ah, mag, tawag dito, mag-ano yan sa mga cellphone nila kasi ng mga nakaano yan, mga naka, tawag nito eh, makalimutin na talaga yung lola. Mga naka-registered yan sa kanya, mga num-, cellphone number nila. Kaya, sakaling pulutin mo, tapos gamitin mo, marami ng mga nangyayaring kasong ganyan. Oo, nahuhuli, na, nahuhuli ng pulis kasi ano, nire-report ng may-ari kapag makareceive sila ng notification siguro na yun, ginamit yung card nila, ganun. Kaya hindi ka basta-basta magpulot. Kaya makita mo dito, mga tao dito, pag makakita sila na may nahuhulog, di talaga kinukuha. Ganun sila ka mga disiplinado. Oo. Ang aking way.
Ah, maghanap ako ng malayo-layo rin yung ano, malayo-layo rin yung Watson. Sa kabila sana akong side kasi lang naalala ko parang walang Watson akong nakita. Parang, ha? Paano pagbasa ba yan? Cosmed? Yun ang pagbasa ko eh. Hindi Watson. Kaya dito may Watson kasi dito pero medyo malayo. Pero okay lang ka. Walking na din yun kasi ano na baga ako ngayon na hindi na ako araw-araw nag nakakapag-exercise. Dati kasi nung sa lula ko, kahit lula alaga ko, nakakapag-exercise ako. Pagkagising ko, exercise muna ako bago ako gagawa ng gawaing bahay. Ngayon, hindi na, mahirap na pagbata. Mm-mm. Kaya parang ang bilis kong hingalin na. Ganun. Kasi nga kulang na sa exercise, no? Kuha ako ba? Kasi may matanda na lalaki. Ang mga pinapanood niya sa kanyang cellphone ay mga naka two-piece. Mga naka two-piece. Hala siya, scroll siya ng scroll. <laughs> Naka, mga naka two-piece na babae. Matanda na siya. Diyos ko, ganun na lang pala talagang kaya ng mga matatanda. <laughs> Ang ganda, no? Hindi ko maintindihan kung ano to dito. Parang, ano, ang ganda. Ang tagal ko na hini-, hinahanap tong ano na to. National Open University. Yan pala yun. Malapit lang pala sa bahay. Kasi, ano, nagpa, nagpunta ako sa health center. Sabi, dito daw ako pwedeng magpapa-blood test. Kasi sa health center, yung aking insurance card ay hindi makikita sa system nila. Kaya dito ako tinuro. Ah, so alam ko na tuwing Sunday. So pupunta ako dyan. Diyan yung ano, mga schedule ng mga bus. Kung anong oras darating, anong oras mag-stop dito. So, kaya may ano, may may alam ka kung anong oras darating yung bus number na sasakyan mo. Stoplight. Ayan yung ano, oh. Sumisilip yung ano. Nakita nyo guys? Ano yung sumisilip na yan na, na, na dilaw na may pula? <laughs> May tanglaw. Hello, McDonald's! Hello, may tanglaw! Ang McDonald's dito ay may tanglaw. Ayun na.
Dito kami nag-ano. Dito kami nag tawag nito. Diyan kami nag ano si amo ko. Diyan siya nag ah, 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 tawag nito, nagda-drive thru. Dito kami nagda-drive thru. Silip natin si McDo. Napawisan na ako ng kunti. Kunting pawis na ako. Stoplight tayo. Hindi tayo basta-basta mag ano. Hindi tayo basta-basta mag-go kasi stoplight. Baka ma makapag-fine tayo, makapag-fines. Na to dito. Natapos na kasi yung ano. Ang ganda na. Ayan, malapit na ako. Parang ang bilis ko yatang naglakad. <laughs> Nag- nag-complain pa ako, no? Ang bilis. Kasi parang kulang pa kasi yung ano ko. Hindi pa ako pinagpawisan. Ang ganda ng ano, oh. Alas singko na, oh. Ang ganda ng ano, panganod. Malapit na ako sa ano, puntahan ko. Ganito ang kalsada sa Taiwan. Ganito katahimik. Ayan yung post office. Ayan pala yung post office. Ayan yung post office. Ayan, yan yung post office. Diyan ako pala pwedeng pumunta. Ang daming mangga doon. Ano yun dyan? Ano yan, mga ibon, mga gangsa. Mga gangsa. Ang ganda dito. May park dito, may park. Ayan, nagintong-intong. Yung mga mga wailaw, dala-dala yung kanilang lola. Nagpicture-picture sila. Intong-intong. Guys, Watson. May titingnan ako dyan sa Watson. Tapos yung papasok dyan, palengke daw yan. Pupuntahan ko yan mamaya. Titignan ko. Bili na ako ng ano, pangkulay ng buhok ko. Diba? Pangkulay ng buhok ko. Nakakita ko palengke. Pupunta tayo. Baka may bayabas.
Ng bayabas. Sabi nung kaibigan ko, mura na ng bayabas. Tumpok lang daw. Ay, tumpok hindi. Kilo-kilo, one hundred per kilo. Alam mo ba yung kilo nila dito? Iba sa kilo natin sa Pilipinas. Ang mahal ng bayabas. Ba't ganun? Alam pa.
Ayan guys, nakakita nga ako ng mga prutas. Ayan o, may lychee. May lychee siya. Ewan ko magkano isang ba- bangan. <laughs> May bayabas. Ang mahal ng bayabas, one hundred plus talaga ang kilo sa kanya. one hundred fifty nga sa kanya. Yan, may orange at uh, avocado at durian. Yan, may durian din dito sa Taiwan guys. At uh, medyo pricey talaga ang mga fruits ngayon. Kaya hindi ako bumili. Di bali na lang. <laughs> So, ayun guys.
Wala na, uwi na ako. Ang mahal ng bayabas. Hindi na ako nag-iikot doon. Nagugutom na ako. Uwi na lang ako. May pagkain naman ako sa bahay. Saka na ako bibili ng bayabas kapag mura na. Mahal di, mahal lang bayabas. Pag mura na kasi, limang piraso, ka, ganun ka malalaki. Limang piraso, one hundred lang. Pero ngayon, one hundred, baka yung isang piraso lang one hundred na. Kasi kilo nga, kilo-kilo. Ang mahal. So, uwi na lang ako. Laki ng pakwan. Ano daw to? Pakwan ng Walien. Ang lalaki, oh. Eee! Ang lalaki ng pakwan. Ayan guys, uwi na ako. Mag-start na naman ako ng walking, walking. Walking papunta, walking pa uwi. Hindi nga ako napagpawisan eh. Ano, pagdating doon sa amin, ikot-ikot pa ako doon sa ano, sa tawag nito, sa doon sa loob. Kasi wala naman akong alaga, ako lang mag-isa nga. Kaya ikot-ikot muna ako. So ayan guys, thank you for watching. Bumili lang ako ng pangkulay sa Watson. Sana kumulay na yung buhok ko. Uy, ang laki na ng ginastos ko nitong buhok na to. Di ko alam ang bakit, anong problema. Hindi ko alam kung kukulay to. Sana kumulay na siya. Thank you for watching. Bye-bye!